Ilang araw na lamang ay balik eskwela na, kaya naman puspusan na ang paghahanda ng maraming paaralan para sa pasukan. Si Kenneth Paciente sa detalye. Rise and Shine, Kenneth!
Abala ang mga magulang na ito sa pagpipintura ng mga upuan na gagamitin ng kanilang mga anak sa Mines Elementary School sa Quezon City. Sabi nila, karamihan sa kanilang mga silid-aralan handa na sa pagbubukas ng klase sa susunod na linggo.
Marami namang nakipag-participate on the first day of Brigada. And then, ayun, cleaning the surroundings, then classrooms. We conducted our fogging nung right after the Brigada. Nung malinis na malinis na yung paligid namin, doon na po. Eh, to kill the mosquito kasi rainy season.
Nasa mahigit 2,000 estudyante ang nakatakdang pumasok sa kanilang paaralan. Gaya ng dati, ipatutupad pa rin ang scheduling para makagamit lahat sa mga classroom. Kaya alas 6 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali at alas 12 ng tanghali hanggang alas 6 ng gabi ang class schedule ng mga estudyante. Yun nga lang, mukhang magtitiis ang mga estudyante sa ginagawang kalsada sa tapat mismo ng eskwelahan. Bukod kasi sa maputik ang daan, tiyak na maiingayan ng mga estudyante.
We requested na during the class hours, sa gabi sila gumawa. At pumayag naman sila.
Siniguro naman ng contractor ng proyekto na inaapura na nilang matapos ang kalsada at mag-a-adjust sa kanilang schedule upang hindi makaistorbo sa klase ng mga bata.
Pag may klase, sir, yung magpupurma lang kami na hindi maingay, yung bako, yan. Tapos magkarga sa truck, hindi naman, sir, maingay yung bako na maliit. Yung malaki, yung nan maingay. Tapos sa gabi naman, mga tuloy, mga 10:30.
Tinatayang nasa mahigit 8,000 naman ang enrollees ngayong taon sa President Corazon Aquino Elementary School. Handa na rin ang mga classroom na tinanggalan na ng hindi kailangang mga dekorasyon sa mga dingding ng classroom bilang tugon sa kautusan ng DepEd.
Tama nga naman, kasi dapat si bata, pag nagsasalita siguro, ay dapat nandyan, nakafocus lang dapat sa kung saan yung nagtuturo sa kanila.
Nagpapatuloy pa ang enrollment sa mga paaralan. Sa datos ng Education Department, nasa mahigit 18.8 million na ang kabuuang bilang ng mga nagpaparehistrong mag-aaral para sa darating na pasukan. Magpapatuloy ang enrollment hanggang sa August 26. Samantala, sinabi naman ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na maaari pa ring magbigay ng assistance ang Makati at Taguig LGU sa mga eskwelahang apektado ng desisyon ng Korte Suprema. Pero kailangan munang idaan ng dalawang LGU sa DepEd ang kanilang mga aktibidad, lalo't nasa supervision ngayon ng DepEd ang 14 na eskwelahan. Ayon sa Vice Presidente, ito'y para matiyak na magiging matiwasay ang pagbubukas ng klase sa August 29 at walang magiging abala sa pag-aaral ng mga apektadong estudyante.
Ang mandate ng Department of Education is to promote the best interest ng ating learners and ng ating mga Department of Education personnel.
Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.